Hi everyone, this is your host. My name is Ran or Waray-Waray O F W Talk Show from this channel. Meron lang ako sa inyo i-share about dun sa napanood kong mga uh, political vlogger. Kasi simula nung <laughs> simula talaga nung lumabas ang mga political vlogger, nagkaroon ako ng hilig tumutok sa bawat uh, vlog. Kaya nga kung naalala nyo, yung ginest ko si Miss Regine, na isa sa mga member ng uh, Team Ampalaya Gang, di ba? Ampalaya Gang. So, nagkaroon talaga ako ng mga ng interests manood ng mga political vlogger dahil gusto kong malaman o gusto kong maging aware kung ano yung mga nangyayari sa Pilipinas sa panahon ngayon. Simula nang umupo ang P B B M, napaka uh, dami na ng mga pangyayari na hindi mo akalain kung uh, bakit nangyayari itong mga ito na mga bagay-bagay. So, isi-share ko lang sa inyo yung napanood kong um, sikat na political vlogger. Nag-reply kasi ako, tapos meron akong nababasa sa mga comment section na nagkakagulo na ang Pilipinas. So, nag-umpisa daw sa cyber war, and then ngayon, magkakaroon daw ng gulo o giyera ang Pilipinas at China. At isa sa mga nakaagaw pansin sa akin doon sa mga comment, yung isang uh, netizen na nag-comment na ang swerte daw ng mga O F W kasi sakaling magkaroon ng giyera ang Pilipinas at China, safe na safe daw ang O F W. <laughs> At meron din, din doon nag-comment na hindi lang daw mga O F W yung swerte, pati na rin daw yung mga uh, Filipino living in in Luzon, Visayas and Mindanao, holding a passport tapos may pera. Kasi anytime na magkaroon ng pag-warning na magkakaroon ng uh, gulo ang Pilipinas at China dahil doon sa pinag-aagawang um, West Philippine Sea, ay uh, mak- makakalipad papuntang ibang bansa ang mga passport holder at may mga pera. So parang napareact ako doon kasi 'di ba bilang isang O F W, maiisip mo ba yon na safe ka ba talaga kung sakaling magkaroon ng giyera ang Pilipinas at China?
Napaisip ako na maaaring safe ka physical dahil wala ka doon sa mga magliliparang mga weapon, knock on the wood, sana naman huwag mangyari. Pero yung isipan mo, yung kaba mo, yung katahimikan mo, I think mas malala kaysa doon sa iniisip mong physically you're safe. Siyempre, kahit nandito kami sa ibang bansa, malayo kami sa sinasabi ninyong giyera, hindi rin kami makakaligtas sa mga bumabagabag sa aming mga puso at isipan dahil sa mga ang pamilya namin ay nandyan sa Pilipinas. So, doon sa statement na yon ay parang hindi ako agree na safety kami kasi mas malala pa sa palagay ko ang aming uh, mararanasan na uh, problema sakaling magkaroon ng uh, awayan itong dalawang bansa kasi unang-una, hindi namin makikita ang sitwasyon, hindi namin masisigurado kung anong uh, safety meron ang mga pamilya naming naiwan sa Pilipinas. At pangalawa, yung wala kaming peace of mind. So, walang safety dito. Yun ang bottom <laughs> line. Wala pong safety. Ma-abroad ka man o nandyan ka sa Pilipinas. Pag sakaling nagkagulo-gulo itong bansang, dalawang bansang ito, walang sino man ang magiging kampante sa magiging sitwasyon. Whether andun ka sa Pilipinas o nasa ibang bansa ka, hindi rin uh, magiging uh, peace ang iyong pamumuhay kung meron kang iniisip na mga pamilya na maapektuhan. Kaya para sa akin, maaaring uh, isuggest ko ang may taimtim na dasal, taimtim na panawagan o pakikipag-communicate kay God na wag sanang mangyari itong uh, iniisip ng mga ibang mga political. Well, hindi iniisip, kundi bina-vlog nila dahil yun din lamang ang kanilang naririnig-rinig dyan sa Pilipinas. Wag naman sana mangyari dahil lahat tayo ay uh, apektado, lahat tayo ay magkakaproblema, hindi lamang ang mga nandyan sa Pilipinas, kundi buong mundo, buong um, mundo because ang mga Pilipino ngayon ay kalat sa iba't ibang uh, sulok ng mundo. So marami po ang magkakaroon ng uh, maaapektuhan. Marami ang maapektuhan, marami ang magkakaroon ng Uh, hindi maaaring hindi makayanan yung sitwasyon. Kaya para sa akin, importante po na magdaras, magdasal tayo dahil uh, nakikinig ang Diyos, hindi tayo pababayaan. So yun lamang ang aking i-share dahil uh, ito lang ang opinion na pumasok sa aking isip mula doon sa netizen na nag-comment doon sa isang political blogger. Maraming salamat.